Ito ang last episode at pinagpapauna ko na naway ibilang ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ito sa timbangan ng ating mabuting gawain na makikita natin sa araw na walang pag-aalinlangan. Amin ya Allah. At pinagpapauna ko rin sa lahat ng nanood na kung ako'y may pagkakamali, naway patawarin ako ni Allah at maituwid natin habang tayo ay nabubuhay. Lalo dito sa mga kaalaman na atin pinag-aralan. Okay. Isa na lang ang natitira sa lahat ng mga sign na major sign, yung 10 na binanggit natin, na binanggit ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At ang huli dito ay ang apoy. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Satakhruju nar qabla yawm al-qiyamah min bahri hadr al-maut aw min hadra mautin tahshuru an-nas bish-Sham." Diyan sa may Yemen ay may lalabas na apoy. Yung apoy na yun, hindi natin alam kung ano magiging gasolina nun. Again, kung baka ito ay metaphor, symbolic. Pero itong apoy na ito, napakalaki, napakalakas. Ano na sitwasyon nun? May Muslim pa ba nun? Wala na. At lahat ng tao ay titipunin ila mahsyar. Pag sinabing mahsyar, ito yung resurrection to sa English eh. Ito yung muling pagkabuhay. Kumbaga, ito yung panahon na magtitipon lahat ng tao at doon sila maghihintay ng pagkasira ng mundo. So, ito yung pinakahuli sa mga major sign pag lumabas na itong apoy na ito. Bakit? Itataboy nito lahat ng tao papunta sa Sham, kung saan ka man galing, kung saan man kayo galing. At ayon sa paglalarawan ng hadith na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kung sila ay napagod, makakapagpahinga sila, yung apoy ay magpapahinga rin. Paggising nila kinaumagahan, itataboy na naman sila at maglalakad, sasakay, o kung ano man transportasyon na meron sila hanggang sa makarating sila doon sa Sham. At ang Sham, paulit-ulit natin sinabi, ito ay ang bahagi ng Syria o maging ang Palestine ay sakop ng Asham. Sakop ng Asham. So itataboy lahat ng mga tao doon hanggang sa kung makarating ang mga tao doon, iyon ay tatawagin na mahsyar. Napipicture out nyo ba? Malaking apoy, lahat ng tao, lahat ng sulok ng mundo. Pero may mga hadis din na parang bumalik sa normal ang buhay nila. Kasi sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang araw ng paghuhukom hindi magaganap hanggat yung taong nagpapakain o nagpapainom sa kanyang kamelyo, sa pagpaiinumin niya na, Magugulat siya at araw ng paghuhukom. Pagpakakainin niya na, mahigulat siya at araw ng paghuhukom. So kung dilubyo na yon, hindi mo na siguro maiisip magpakain o magpainom pa ng hayop. Ibig sabihin, parang bahagya bumalik na sa normal ang buhay ng mga tao. Wallahu alam. Okay? So naipon lahat ng mga tao, naglalakbay sila, naglalakad sila. Pag nagpahinga sila, magpapahinga rin yung apoy. Pero ang goal ay matipon silang lahat doon sa Al-Mahshar. Okay? Tandaan niyo yung salitang Al-Mahshar. Kinukhutba pa ito ng mga khatib sa Saudi Arabia nung nagkakaroon ng problema noon sa Syria. Pinaglalaban ito ng mga ulama. Yan ika ang Mahshar. Napaka-importanteng lugar para sa Islam dahil diyan titipunin ang lahat ng tao sa araw ng paghuhukom, huling tagpo ng mga tao sa mundo. Pag nandun na, ano na mangyayari? Kompleto na eh. 10, Dajjal, Isa, Lindol, Dabba, Ya'juj wa Ma'juj. Kompleto na. Ano na mangyayari? Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa marangal na Quran, wa nufikha fis sur. Fasa'iqa man fis samawat wa man fil ard illa man syaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. At hihipa na ika ang trumpeta. Wa nufikha fis sur. Fasa'iqa man fis samawat. Sa'iq. Kung maaalala niyo yung nangyari kay Musa alayhi salam, nang hilingin niya kay Allah nung nasa bundok siya, "Ya Allah, gusto kita makita." At sabi ni Allah, ano? "Hindi mo ako makikita, Musa, pero tingnan mo yung bundok. Kung ang bundok ay nanatili, makikita mo ako." Paglingon ni Musa alayhi salam, fasa'iqa Musa. Siya ay nasyak, na wala ng malay, na gulantang. Hindi ko alam kung anong eksaktong mga matatagpuan nating mga salitang Tagalog doon. Pero ibig sabihin, nagulumihanan, nasyak. Fasa'iqa Musa. Ito rin yung description na ginamit ni Allah subhanahu wa ta'ala pagkaihip ng trumpeta, fasa'iqa man fis samawat wa man fil ard. Lahat ng nasa mundo at nasa langit ay mamamatay. Pero ito yung dilubyo. Ito yung sasabog lahat, aapoy lahat, magigiba lahat, mapupunit lahat. Lahat na ng pwede nating maisip para sirain ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mundo, ito yun sa unang pag-ihip pa lang ni nino? Ni Israfil. Naam, ni Israfil.
At pagkatapos hipan ni Israfil, so nawalan na ng buhay, again, tinipon sila sa mahsyar, yung mga tao na yon, ang special lang sa kanila, hindi sila dumaan nung normal na pagkamatay ng tao kasi inabutan nila yung pagkasira ng mundo. Fanufikha fis-sur, pag-ihip, talagang masasaksihan nila yung dilubyong mangyayari. Ba'dama yanfakhu Israfil alayhi salam fis-sur, nafkhatal ula, pagkatapos mahipan ni Israfil ng unang pagkaihip, lahat ng may buhay ay mamamatay. Kaya sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Illa man sha Allah." Meron pa siyang binanggit, lahat mamamatay maliban kung sino ang naisin ni Allah. So, ibig sabihin, may mabubuhay. Sino yung mabubuhay? Sabi ng ating mga ulama, "Wa yabqa Jibril, wa Mikail, wa Israfil, at si Malakul Maut, a'abdukal fakir." Kasi hadis ito na mahaba ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namatay na lahat ng may buhay, kakausapin ni Allah si Malakul Maut. "Ya Malakul Maut, man baqi, man yabqa, sino natitira?" Ang sasabihin niya, "Ang natitira, ya Allah, ay si Jibril, si Mikail, si Israfil, at ang iyong mahinang alipin na si Malakul Maut." Kung ganun, sasabihin ni Allah subhanahu wa ta'ala ay kuhain mo na rin ang buhay ni Jibril, ni Mikail, at ni si Israfil. Pag nakuha na ang buhay nila, tatanungin sila ulit ni Allah subhanahu wa ta'ala, tatanungin siya ulit ni Allah, "Ya Malikal Maut, man baqi?" Sino na lang natitira? Sino na lang natitira? Wala na, siya na lang. Kung ganun, mut, pati ikaw ay pumanaw o mamatay na. Pagkatapos nito, sasabihin ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Limanil mulkul yawm?" Sino ika ang naghahari sa araw na ito? Kanino ang kapangyarihan sa araw na ito? Kanino to sinasabi ni Allah subhanahu wa ta'ala? Wala nang buhay. Wala nang buhay. Maraming nabuhay, lalo na sa mga tao na gustong magkaroon ng malaking kapangyarihan. Pero pinatutunayan ni Allah subhanahu wa ta'ala na pagdating ng araw ng paghuhukom, ng araw ng pagkagunaw, namatay si Jibril, namatay si Mikail, mga dakilang nilikha to, by the way. At hanggang sa huli, si Malakul Maut, mut, mamatay ka rin, ikaw na kumukuha ng buhay. At sasabihin ni Allah, "Limanil mulkul yawm?" Kanino ang paghahari sa araw na ito? Al-mulku lillah. Tunay na ang kaharian, ang paghahari, ang kapangyarihan ay kay Allah subhanahu wa ta'ala. At the rest ay mga kaganapan na ng araw ng paghuhukom. Diyan matatapos ang mundo.
Pero kung mag-iisip tayo, meron pa akong dalawang hadis na natitira. Kung mag-iisip tayo, kasi kanina nagbabasa-basa ako, yung ratio ng mundo, ang Earth ay napakaliit kumpara sa araw. Alam niyo kung gaano kalaki? 1.3 million times. So yung Earth na tinitirhan natin, kumpara sa araw, 1.3 million. So ang dami nun. Gaano kalaki yung araw? At ang araw ay star. Medium size. Hindi malaki, hindi maliit. So pag tumingin ka sa langit, gaano karami yung star? At ang isang araw at ang isang galaxy, bago ka makabuo ng isang galaxy, ilan zillion, trillion na sun, a star ang kailangan mo. At yung galaxy, hindi pa rin nabibilang hanggang sa ngayon. So kung tutuusin, ang mundo ay wala. Wala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ano man ang magaganap sa araw ng paghukom, ay hindi pa rin ikakapagod ni Allah subhanallah, ng ating Diyos na tagapaglikha. Kaya kung ano man ang pinangako sa iyo ni Allah na magiging kapalit sa kabilang buhay, ikaw ay magkakaroon ng bahay, ikaw ay magkakaroon ng hardin, ikaw ay magkakaroon ng ang reward mo. Imagine, rakaatil fajar, magsala ka ng dalawang rakaat sa fajar, khairum minad dunya wa ma fiha, mabuti pa sa mundo at anuman laman ng mundo. Imposible ba? Hindi. Wala. Kaya itong pagkasira ng mundo, kung mag-iisip tayo ng malalim, dito talaga natin binuhos lahat ng ating lakas. Sa mundo, kung anong gusto natin magkaroon, kung ano gusto natin maging. Ang tao, ang ratio ng buhay niya, 60, 70, 80, 90, kalahati ng buhay mo, pagsisikapan mo para dun sa gusto mo maging yung kinabukasan mo. Pero yung pagkatapos nun, hindi natin masyado pinaghahandaan. Para sa akin, wallahu alam, kabutihan ng pag-aaral ng araw ng paghuhukom o tanda ng araw ng paghuhukom, tingnan natin sa tamang perspektibo ang dunya, ang mundo. Dahil hindi natin nababalanse ito sa madalas na pagkakataon. Hindi natin nababalanse. Maski i-computein mo lahat ng calories na binuhos mo, ng lakas mo, ng energy mo para sa mundo o para sa reliyon, maniwala kayo sa akin, makikita niyo yung reliyon nyo katiting lang. Makikita natin ang dunya na pinagsumikapan natin, nandun lahat ang kapaguran natin. Pero sa araw ng paghuhukom, wala ito lahat. Kay Allah subhanahu wa ta'ala, wala ito lahat. Paano sisirain ni Allah? Nafkhatan wahida wa nufikha fis sur. Isang utos lang niya. At ito yung hadis na babanggitin natin. Sa hadis na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya, "Kayfa an'am wa sahibul qarn qad iltaqama al-qarn." Sabi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, paano kaya ako magiging masaya?
Nalungkot siya eh. Tinanong siya ng mga sahaba, "Ya Rasulullah, ba't ka malungkot? Paano kaya ako magiging masaya? Samantalang batid ko na si Israfil pinaghanda na ni Allah." Paano pinaghanda? Si Israfil na taga-ihip ng trompeta, may description pa yung trompeta eh. Hindi ko lang nakuha pero sobrang laki niya. Ang sabi, paano ako magiging masaya? Si Israfil ay inutusan na ni Allah na maghanda, nakaredy. Kumbaga, nakasalpak na sa bibig niya yung trompeta at nakatingala siya sa arsh, sa trono ni Allah, at hindi gumagalaw. Yun lang ang trabaho niya. Hinihintay niya yung go signal na hihipan na ba ya Allah? Paano ka sasaya? Ngayon, ganun ang sitwasyon. Ngayon, na hinihintay niya lang si Allah subhanahu wa ta'ala na mag-go signal at hihipan na. Pag hinipan, wa nufikha fis sur. Tapos na tayong lahat. Ganun lang kadali kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa isang hadis pa, yung an Anas radiyallahu anhu, yung A'rabi, at kilala natin yung A'rabi, yung Badu, at siguro ito yung last hadis natin para sa pag-aaral natin ng 21 episode. Yung Badu, "Ya Rasulullah," nagtanong siya, "Mata sa'a?" Lakas ng loob eh. "Ya Rasulullah, kailan ang araw ng paghuhukom?" Alam niyo yung ugali ng badu eh, di ba ganun? Paano to sinagot ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yun ang gusto malaman ng lahat ng tao, kailan ang araw ng paghuhukom. Ang sagot ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma a'dadta laha?" Ano ba ika ang, kung tinatanong mo kung ano kailan ang araw ng paghuhukom, ano ba ika ang napaghandaan mo para sa araw ng paghuhukom? The best answer. Tumalakay tayo ng mga mas'ala, totoo ba yung Ya'juj wa Ma'juj? Ano ba yung digmaan kay Isa alayhi salam, kay Dajjal? Actually, lahat ng ito ay ilmu al-ghaib. Ilmu al-ghaib lahat to eh. Lihim na kaalaman na ito na binigyan tayo ng kakaunting balita ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahat ng naunang propeta nagbigay ng kaunting balita sa kani-kanilang mga tao. Si Moises, binalitaan yung mga tao niya. Si Abraham, binalitaan ng tao niya. Si Noah, binalitaan yung tao niya na may darating na araw ng paghuhukom. At ganun din tayo. So kailan, ang gustong-gusto natin malaman, kailan ba ang araw ng paghuhukom? Pero ang pinakamagandang sagot sa sinagot ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa badu, "Madha a'dadta laha?" Ano ba ang pinagsikapan mo na paghandaan para sa araw ng paghuhukom? Huwag natin kalilimutan sa dami ng palatandaan na napag-aralan natin, paghuhukom means judgment.
Ito na yung hahatulan ka na. Kaysa magtanong ka na magtanong, patunayan mo kung gaano katotoo, alamin mo ang siyensya dito, alamin mo ang geography dito. Ano ba ang katotohanan sa mga pinaghanda mo sa araw ng paghuhukom? Hahatulan ka nun eh. Parang pupunta ka sa korte, hahatulan ka, ang tinatanong mo, ano ba yung daanan sa korte, sino ba yung judge, ano yung table ng judge, yung pamukpok niya ba, kahoy, bakal? Hindi yun ang pag-uusapan doon. Hindi yun ang pag-uusapan doon yung ginawa mo. Yung ginawa mo. Hindi yung korte, hindi yung disenyo ng korte. Ang araw ng paghukom, pagdating mo doon, yung gawain mo ang itatanong doon. Ma a'dadta laha. Ano ang napaghandaan mo at gaano tayo ka-ready, ibig sabihin kahanda kung darating nga sa atin ang araw ng paghukom. Ang point of view ng mga scholar, lahat ng tao may araw ng paghuhukom. Hindi lang yung inabutan ng mahsyar. Hindi. Nagkataon lang na sila yung last na tao, pero magkaiba yung pagpanaw natin, iba-ibang lugar, yung mga naunang tao, lahat tayo dadaan sa araw ng paghukom. Baka nagkakagulo eh. Araw ng paghukom eh, paano yung mga naunang tao? Paano yung nahuling tao? Hindi, sabay-sabay tayo lahat. At marahil, inshallah, yun ang susunod nating mga pag-aaralan, mga kaganapan na sa araw ng paghukom. Ngayon, ang pinag-aralan natin ay palatandaan lang sa araw ng paghukom at naway ibilang ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa timbangan ng ating kabutihan. At hinihiling ko sa lahat na magdua ng marami hinggil sa kabutihang mga magaganap pa sa mundo. Amin ya Allah. So, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Hanggang sa susunod na Ramadan, sa lahat ng nanonood sa internet, Ramadan 1442, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.